What's up everyone? Magandang hapon nga pala. At muli, andito na naman tayo sa ating munting farm ng manukan ng mga nag-iiba-ibahang mga muka. <clears throat> Pero magkakapatid yan. Ngayon nga pala ang ating kwento. Eh, itong manok na ito na galing sa labas, akin nga palang inilipat para hindi naman masyadong maano dun sa kanyang pwesto. Kasi napanood ko sa mga veterano ay dapat daw weekly or kinsenas kailangan ng manok nililipat-lipat sa ibang pwesto para mas lumawak daw yung tapang. Mas tumapang daw, hindi yung parang halimbayay, yung territorial. Doon lang siya matapang sa lugar na yun. Kapag nilabas mo na sa ibang lugar, namamakla. Kaya ito ang ginagawa natin ngayon. Ipinaglilipat-lipat natin sa mga iba't ibang pwesto ang ating mga manok. Nga pala, isa din para tumapang siya lalo. Ito nga pala ay 6 months old. Good for 6 months old. At ito ay taon na yan siya. Gulat lang ako na pumapatol na agad to sa murang edad. Fight agad siya dito sa matanda. Yes, sir.